Ayan, ayan, magandang araw, buenos dias mga kapatid. Naririto na naman po tayo sa ating pasyalan. Ito po ang Sanabria Park dito po sa Santa Cruz de Tenerife. Kung sino man po ang makapanood ng video ito at hindi pa po kayo subscribers ng Kuyador Vlog twenty-three, ay mag-subscribe na po kayo. At nang makasama po namin kayo sa aming mga pag-iikot, sa aming mga pamamasyal. Ayan po. I Ayan po ang ating papasyalan. Samahan niyo po ako at tayo po ay mag-iikot-ikot. Ayan po. Wala pong tao dito, <laughs> lalo na po ngayon at maaga pa. Kaya makakapagdaldal po tayo ng marami kasi pag ma wala pang masyadong tao, nakakadaldal po tayo. Pero pag maraming tao, patay, hindi na tayo makakadaldal. Kaya ayan po mga kapatid, samahan niyo po ako at tayo po ay mag-iikot-ikot. <coughs> Ayan po. Ayan. Pagmasdan yung Kuyador Vlog twenty-three. Ah, di ba? <laughs> Guwapo, di ba? <laughs> Yabang-yabang lang po. Joke-joke lang po. <laughs> Ayan po. Tayo po ay mag-iikot dito sa ating pasyalan. Ito po ang Sanabria Park po. Ayan. Kaya <laughs> sama-sama po tayo habang maaga pa, habang wala pa pong init. Kasi po may araw na at hindi na po tayo makakaikot. Kasi po mainit na po. Kaya ayan po. Samahan niyo po ako sa aking paglalakwatsa. <laughs> Ayan. Ayan po. At yan sa ikot-ikot po. Ayan po, ang gaganda po ng kanilang, ang lalaki po ng mga kahoy. Para pong <laughs> parang gubat na po eh. Ayan po. Ayan po. Parang gubat na po sa sobrang dami ng kahoy. Kaya, pero alam nyo po, masaya po dito. Masaya po kasi po uh, nakakaikot po tayo, nakakapasyal po tayo. Ngayon lang po medyo umaambon-ambon. Parang ang sama po ng panahon. Pero sige lang po. Maganda po kasi magpasyal-pasyal pagka ganitong maaga pa. Kasi pagka mainit na po, masakit na po sa balat. <laughs> Ayan po. Patuloy lang po tayo sa ating mga pagkukwentuhan po dito sa ating pamamasyal. Ah, ber, ano nga po ba ang pwede natin pagkwentuhan? Alam niyo po, pagka dyan po sa, dito po sa ating ginagawa na pag-i-entertain po sa ating mga kababayan, ay marami po tayong nararanasan na <laughs> medyo Kakaiba po. Katulad po nung mga papasok po tayo sa mga live stream, marami po mga napag-uusapan po doon. Mayroon pong sinasabing nilalagas ni Lolo. Pero sige lang po, laban lang po tayo. Kasi po ito po ang estilo po ng ating mga ginagawa. Para po ma-entertain po natin sila, kailangan po natin magpasaya. Ayan po. Kaya samahan nyo lang po kami. <clears throat> At tayo po ay maglalakad-lakad. Ayan po. Ayan po, medyo matindi na po ang sikat ng araw. Ayan po. Hmm. Ang ganda po ng lugar po dito. Nakaka-relax po. Nakaka-relax po ang pasyalan po dito. Ayan po. May mga tao na rin po ngayon, pero ilan-ilan lang po, kunti lang po. Ayan po. Mga namamasyal din po sila. Ayan. Kaya samahan nyo lang po kami sa aming mga mga paglalakwat sa po o pag paglaboy-laboy. <laughs> Ayan po. Ayan po, wala pong tubig ngayon. Dati may tubig po dyan na ang tawag po dyan ano, fountain po. Wala pong tubig ngayon, pero dati po may tubig yan. O siguro mamaya-maya. Kaya ayan po. Ayan. Uy, lumalakas po ang ulan ah. Uy. Dito po tayo. Ayan po. Ang ganda po ng pasyalan dito. Huwag po kayong magsasawang uh, panoorin po ang aming mga video po kasi nakaka-relax po ang ganitong tanawin. Nakaka-relax po. Ayan po. Paseo Domingo Perez Mink, Minik. <laughs> Tahimik po ngayon. Linggo po ngayon pero tahimik.
Ang ganda po ng style ng ano. Di po ba? Ang ganda po. Mamaya pupunta po tayo doon sa mga giant cactus po. Papunta po tayo doon. Ayan po ay palaruan ng mga bata. Relaxing po talaga dito. Ano po? Nakaka-relax po. Para na rin po tayong nasa probinsya. <laughs> Paboritong paborito po ang probinsya. Kasi po sa probinsya ako sinilang, sa probinsya ako lumaki, sa probinsya ako nag-aral. Kaya nasasabik po akong makauwi ng probinsya. Pero pagka uh, nag-retired na po tayo, eh, papasyal po tayo sa, sa probinsya na pinanggalingan po natin. Ayan po. Mm. Ano ba yun? Bakit naputol? <laughs> Pero sige lang. Pagdudugtungin na lang po natin siya mamaya. Ayan po. <clears throat> Ayan po. Ano ba tong mga ito? <laughs> Ang uh, mga palaruan po. Pero ba't may ganito-ganito po na may mga butas-butas? Ano po ba to? For curiosity nga po, tingnan nga po natin kung anong mayroon mga ito. Ayan. Pero <laughs> Ano po ba yan? Lalaki po ng kawayan. Siguro pwedeng manguha dito ng kawayan. Ang ganda po ng tanawin dito. Ang ganda po talaga. Okay, tuloy po tayo. Papunta po tayo doon sa mga cactus. Yung pong giant cactus na ah, gustong gusto ko pong panoorin. Ah, mayroon na po ako dating video doon sa cactus na yun. Pero hindi po ako nagsasawa na balikan ng balikan po sila. Kasi po napakaganda pong pagmasdan. Sa, uh, alam niyo po ba ang istorya <laughs> ng cactus na yun? Sabi po nila, ah, kapag ka may cactus ka daw po sa ah, iyong bahay, pero hindi ko naman po sinasabing sa loob ng bahay. Kunyari sa pintuan po, bago pumasok ng bahay, iyan daw po ay nakakataba, nakakataboy sa masasamang espiritu. Halimbawa po sa, ay pagpalagay na natin sa mangko, sa mangkukulam, kapag po may cactus po sa loob ng, ay sa iyong bahay, ang mangkukulam po ay hindi po nakakalapit. Kasi natutusok daw po sila. Sabi ni, <laughs> sabi nila, ang kwento ng may edad na. Natutusok daw po ang mangkukulam ng, ng cactus. Eh, eh, aywan ko lang po kung paano natutusok. Pero siyempre, siguro po, parang na ano po sila. Kasi po, eh, yun po ang kanilang kategorya. Ayan po. Ayan po yung mga tubig na po na yan. Marami pong palaka dyan. Marami pong palaka dyan. <clears throat> Ayan po. Malapit na po tayo sa cactus po.
Ang ganda po dito, ano po ba? Di po ba nakaka-relax po? Nakaka-relax. Ang ganda po dito. Ayan po. Ang ganda po ng tanawin. Ayan po, bye-bye po. Hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Samahan niyo po akong palagi. Kung hindi pa po kayo subscribers ng Kuyador Vlog twenty-three ay mag-subscribe na po kayo. Dahil marami po tayong masasaya at uh, nakakatuwa po na papasyalan at isasama ko po kayo sa mga pagpasyal ko po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bye-bye po, bye-bye po.